Sa ating mundo ngayon puno ng mga pagsubok at hamon, madalas tayong makatagpo ng mga sitwasyon na tila hindi natin kayang lampasan. Isa sa mga pinakamabigat na pasanin na maaari nating dalhin ay ang sakit, alin man ito ay pisikal, emosyonal, o espiritual. Subalit bilang mga tagasunod ni Kristo, alam natin na may pag-asa. Ang ating Panginoon ay isang Diyos ng mga himala at Siya ay handang makinig at kumilos sa ating mga panalangin. Ngayon, ang tema ng ating pag-uusap ay ang sa ating pagtitipon, sama-sama tayong mananalangin, magtutulungan, at magdadala ng mga mensahe ng pag-asa sa isa't isa. Ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay sa atin ng pagkakataong makipag-ugnayan sa ating Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging kasangkapan tayo ng kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Bago tayo magsimula, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na ilabas ang inyong mga alalahanin. Anuman ang inyong pinagdadaanan, nais kong ipaalala sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Lahat tayo ay may mga laban na hinaharap, at sa mga oras ng pangangailangan, ang ating mga panalangin ang nagsisilbing ilaw sa madilim na landas. Kaya naman, huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga karanasan, mga hinanakit, o kaya naman ang inyong mga kwento ng tagumpay sa komentaryo sa ibaba. Ang mga salitang iyon ay makakatulong hindi lamang sa inyo, kundi pati na rin sa iba na maaaring nasa pareho ninyong sitwasyon. Sa ating pagdiriwang na ito, ating pagnilayan ang mga salita ng Salmo thirty verse two. O Panginoon ko, sa iyo'y sumisigaw ako, at ako'y iyong pinagaling. Ang mga salita nito ay paalala sa atin na sa kabila ng ating mga sakit, mayroong Diyos na handang magpagaling. Ipinapakita nito ang kanyang pag-ibig at malasakit sa atin. Ang ating mga panalangin ay umaabot sa Kanya, at Siya ay tapat na nakikinig. Kaya't habang tayo'y nagtipon, nais kong imbitahan ang bawat isa na buksan ang ating mga puso at isipan sa mga posibilidad ng kagalingan. Sa bawat salita ng panalangin na ating bibigkasin mamaya, naway madama natin ang presensya ng Diyos. Huwag kalimutan na i-like ang ating video at mag-subscribe sa ating channel upang patuloy kayong makatanggap ng mga mensahe ng pag-asa at kalakasan. Ang inyong suporta ay mahalaga hindi lamang sa ating paglalakbay kundi sa mga taong maaari nating maabot sa hinaharap. Sa ating mga panalangin, sama-sama tayong magbigay ng kapangyarihan sa isa't isa. Huwag nating kaligtaan na ipanalangin ang ating mga mahal sa buhay, mga kaibigan, at kahit ang mga hindi natin kilala na maaring nangangailangan ng ating suporta. Tayo ay isang pamilya sa pananampalataya, at ang bawat panalangin ay may halaga.
Kaya't mga kapatid, handa na ba kayo? Naway sama-sama tayong lumapit sa ating Diyos at hikbiin ang ating mga puso sa Kanya. Sa panalangin, magkakaroon tayo ng pagkakataon na marinig ang Kanyang boses at sa pamamagitan ng ating pananampalataya, makikita natin ang Kanyang mga himala sa ating buhay. Magsimula na tayo. Sa Salmo twenty-three, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa at tiwala sa Diyos na siyang ating pastol. Ang mga talatang ito ay hindi lamang naglalarawan ng isang Diyos na nagmamasid mula sa malayo, kundi isang Diyos na aktibong kasama natin sa ating mga pinagdaraanan. Sa panahon ng sakit at karamdaman, ang pag-unawa sa kanyang pagmamahal at pangangalaga ay napakahalaga. Ipinapahayag ng Salmo twenty-three na kahit sa gitna ng mga pagsubok, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos mismo ang nag-aalaga sa atin at nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso. Isang mahalagang aspeto ng panalangin para sa pagpapagaling ay ang ating kakayahang lumapit sa Diyos na may buong puso at tiwala. Kung ating susuriin ang mga talata, makikita natin ang mga simbolo ng proteksyon at gabay. Kahit na ako'y maglakad sa mga libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng lakas ng loob sa mga may sakit. Ang pagkakaroon ng Diyos sa ating tabi ay nagbigay sa atin ng katiyakan na anuman ang ating dinaranas, mayroon tayong kasama na handang umalalay at magbigay ng lakas. Ang pagninilay sa Salmo twenty-three ay nagtuturo sa atin na sa bawat panalangin, madalas nating hinahanap ang pagpapagaling sa pisikal na katawan. Ngunit may mga pagkakataon na ang tunay na pagpapagaling ay nagmumula sa ating espiritu. Ang pagkakaroon ng kapayapaan sa ating mga puso at isipan ay isa sa mga pinakamahalagang bagay na maaari nating hilingin sa Diyos. Ang mga karamdaman ay hindi lamang pisikal. May mga pagkakataon din na ang ating kaluluwa ay nangangailangan ng pagpapagaling. Sa ating pakikipag-usap sa Diyos, naway mahanap natin ang katahimikan at lakas na kailangan natin upang harapin ang anumang pagsubok. Ang ating pananampalataya sa Diyos ay isang mahalagang sangkap ng makapangyarihang panalangin. Sa ating pagdarasal, mahalaga na tayo ay lumapit na mayroong tiwala at pag-asa. Ang Salmo twenty-three ay nagbibigay sa atin ng inspirasyon na dapat tayong magtiwala sa kanyang plano, kahit na sa ating mga pagkakataong pinagdaraanan. Ang mga salitang, "Kayo ang aking pastol, hindi ako magkukulang," ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay laging nandiyan upang tugunan ang ating mga pangangailangan, maging ito man ay pisikal, emosyonal, o espiritual. Ang pananampalataya sa Diyos at ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin ay may malalim na kahulugan.
Sa bawat pagdasal natin, nagiging daan ito upang mapalapit sa Kanya at maipahayag ang ating mga pangangailangan. Ang ating mga hinanakit, takot at pagdududa ay nagiging bahagi ng ating paglalakbay patungo sa Kanyang pagmamahal. Tayo ay hinihimok na iwaksi ang ating mga pag-aalinlangan at yakapin ang pagkakataong makipag-usap sa ating pastol na may tiwala na siya ay nakikinig at handang tumulong sa ating mga suliranin. Sa ating mga samahan bilang komunidad ng mga mananampalataya, ang panalangin para sa mga may sakit ay hindi lamang isang individual na gawain, kundi isang sama-samang pagpapahayag ng ating pananampalataya. Ang pagkakaroon ng mga kapatiran na nagdarasal para sa isa't isa ay nagbibigay ng lakas at katiyakan. Sa ating mga samahan, naway patuloy tayong maging instrumento ng pag-ibig at pag-asa, at sa bawat panalangin, maipadama natin ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Sa kabila ng mga pagsubok at sakit, ang Salmo twenty-three ay nagsisilbing liwanag na nagtataguyod ng ating pananampalataya. Ang Diyos ay ating pastol, at sa Kanya, makahanap tayo ng kapayapaan at pagpapagaling. Ang ating mga panalangin na pinabday ng ating tiwala sa Kanya ay may kapangyarihan upang magdala ng pagbabago at pag-asa sa ating buhay. Sa bawat hakbang natin patungo sa Kanya, naway madama natin ang Kanyang yakap at ang Kanyang pangako ng pagpapagaling na nagmumula sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Ang Salmo ninety-one ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang talata sa Biblia na nagbibigay ng katiyakan at lakas sa mga nangangailangan ng pagpapagaling at proteksyon mula sa mga sakit. Sa talatang ito, makikita natin ang mga pangako ng Diyos sa atin na nagbibigay ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas. Isa sa mga pangunahing mensahe ng Salmo ninety-one ay ang pagkakaroon ng matibay na pananampalataya sa Diyos na nagiging daan upang makamit natin ang kaligtasan mula sa mga panganib at sakit. Ang pagkilala sa Diyos bilang ating kanlungan at kalasag ay isang mahalagang hakbang sa ating espiritual na paglalakbay. Sinasalamin nito ang ating pagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan at pagmamahal. Sa mga panahon ng sakit, ang ating mga puso at isipan ay maaring punuin ng takot at pangamba. Subalit, sa pamamagitan ng panalangin na nagmumula sa ating malalim na pananampalataya, tayo ay nagiging bukas sa pagtanggap ng Kanyang biyaya. Ang panalangin ay hindi lamang isang paraan ng paghiling, ito rin ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa ating Diyos, isang pagkakataon upang ipahayag ang ating mga pangangailangan at pag-asam na makatagpo ng Kanyang bisa sa ating buhay.
Ang Salmo ninety-one ay nagbibigay diin sa mga pangako ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sapagkat siya ang aking kanlungan at aking katibayan, ang aking Diyos, na sa Kanya'y aking pinagkakatiwalaan. Ang mga salitang ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok na ating dinaranas, mayroong isang Diyos na handang umagapay sa atin. Sa mga pagkakataong tayo'y naguguluhan at nawawalan ng pag-asa, ang panalangin ay nagiging ating sandigan. Dito, sa ating pakikipag-usap sa Diyos, tayo nagiging tanyag sa Kanyang mga pangako at ang ating pananampalataya ay lumalakas. Isang mahalagang aspeto ng panalangin para sa pagpapagaling ay ang pagkakaroon ng komunidad. Sa Salmo ninety-one, makikita natin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang ating mga kapatid sa pananampalataya ay narito upang tayo samahan sa panalangin. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa iba ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Sa mga pagkakataong tayo ay mahina, ang panalangin ng iba ay nagiging tulay upang maramdaman natin ang presensya ng Diyos. Ang sama-samang panalangin ay may kapangyarihan na higit pa sa ating inaasahan, sapagkat ito ay nagdadala ng pagkaisa at pag-asa sa ating mga puso. Hindi lamang tayo hinihimok na magdasal para sa ating sarili, kundi pati na rin para sa iba. Sa ating mga panalangin, tayo ay nagiging kasangkapan ng Diyos para sa pagpapagaling at pagbabago. Ang ating mga salita ay nagiging instrumento sa Kanyang mga layunin. Sa bawat panalangin na ating ipinaabot, tayo ay nagiging bahagi ng isang mas malaking plano ng Diyos para sa Kanyang bayan. Ang ating mga pangarap at pag-asa para sa mga taong may sakit ay nagiging daan upang ang Kanyang kapangyarihan ay maipamalas. Mahalaga ring tandaan na ang pagpapagaling ng Diyos ay hindi laging nagiging agarang proseso. May mga pagkakataon na tayo ay kailangang maghintay, at sa mga panahong ito, ang ating pananampalataya ay sinusubok. Sa bawat pag-aalinlangan, ang ating panalangin ay nagiging paraan upang mapanatili ang ating koneksyon sa Diyos. Habang tayo nagdarasal, tayo ay natututo ng pasensya at pagtitiwala sa Kanyang tamang panahon. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang nakatuon sa agarang pagpapagaling, kundi sa kabuuan ng Kanyang plano para sa atin. Sa huli, ang Salmo ninety-one ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay laging naririyan, handang makinig at tumulong sa ating mga pangangailangan. Sa kabila ng sakit at mga pagsubok, ang ating panalangin ay nagiging daan upang maranasan natin ang Kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Tayo ay hinihimok na lumapit sa Kanya, hindi lamang para sa ating sarili, kundi pati na rin para sa iba.
Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging mga tagapamagitan ng Kanyang biyaya, at sa Kanyang pangalan, tayo ay may kakayahang humiling ng pagpapagaling para sa sinumang nangangailangan. Sa bawat pagdadasal, naway mapalakas ang ating pananampalataya at patuloy tayong umasa sa Kanyang mga pangako. Sa Santiago five four to fifteen, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe ukol sa panalangin para sa pagpapagaling. Ang mga talatang ito ay nagsasaad, "Kung may sinuman sa inyo na may sakit, ipatawag niya ang mga matatanda ng iglesia, at sila'y manalangin sa kanya, na pinapahid siya ng langis sa pangalan ng Panginoon. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit, at ang Panginoon ay magbabangon sa kanya, at kung siya'y nagkasala ay patatawarin siya." Ang mga salitang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng panalangin sa buhay ng mga may sakit. Ipinapakita nito na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng ritual. Ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan sa Diyos na puno ng pananampalataya at pag-asa. Dito, makita natin na ang mga matatanda ng simbahan ay may mahalagang papel sa prosesong ito. Sila ang mga taong may karanasan, kaalaman at espiritual na pananaw na makatutulong sa mga may sakit sa kanilang paglalakbay patungo sa pagpapagaling. Sa ating modernong mundo, maraming tao ang nahaharap sa iba't ibang uri ng sakit, pisikal, emosyonal at espiritual. Ang sakit ay maaring magdulot ng takot at pangamba. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, tayo'y nakakahanap ng pag-asa at lakas. Ang panalangin ay nagsisilbing tulay sa pagitan natin at ng Diyos na nagbigay daan sa Kanya upang kumilos sa ating mga buhay. Ang ating pananampalataya, kapag ipinahayag sa pamamagitan ng panalangin, ay nagiging susi upang matanggap ang pagpapagaling. Minsan, maaaring magtanong tayo, bakit kailangan pang tawagin ang mga matatanda ng simbahan? Hindi ba't kayang manalangin ng sinuman? Totoo na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang manalangin, ngunit ang pagkakaroon ng mga matatanda ay nagbibigay ng dagdag na suporta at kapangyarihan. Ang kanilang mga panalangin, na sinamahan ng kanilang karanasan at pananampalataya, ay nagdadala ng isang espesyal na anointing. Sila ay mga tagapamagitan na handang ipanalangin tayo sa ating mga pinagdaraanan. Isang mahalagang aspeto ng panalangin sa konteksto ng pagpapagaling ay ang ating puso at isip. Dapat tayong lumapit sa Diyos na may dalang pananampalataya. Sa Hebreo eleven verse six, sinasabi na hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang sinumang lumalapit sa Kanya, kung hindi siya naniniwalang may Diyos at siya'y nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya.
Kaya't ang ating pananampalataya ay dapat na nakaugat sa ating panalangin. Dapat tayong maniwala na ang Diyos ay may kakayahang magpagaling at Siya ay may mabuting plano para sa atin. Ang pagpapagaling ay hindi lamang pisikal. Ito rin ay emosyonal at espiritual. Maraming tao ang nagdaranas ng sakit sa kanilang puso at isipan, mga sugat na hindi nakikita ng mata. Sa panalangin, tayo humihingi ng tulong hindi lamang sa mga pisikal na karamdaman, kundi pati na rin sa mga pasakit sa ating kaluluwa. Ang Diyos ay hindi lamang healer ng katawan, kundi siya rin ang healer ng ating mga damdamin at isipan. Sa ating mga panalangin, mahalaga ring isama ang paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan. Sa talatang ito, binanggit na at kung siya'y nagkasala, ay patatawarin siya. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng pagpapagaling. Minsan, ang mga sakit ay maaring dulot ng ating mga pagkamali o pagdaramdam. Ang paghingi ng tawad at ang pagtanggap ng pagpapatawad ng Diyos ay nagbibigay daan sa ating tunay na pagpapagaling. Sa huli, ang panalangin ay isa sa mga pinakapayak na paraan upang makamit ang tunay na pagpapagaling. Sa bawat pagdapo ng ating mga tuhod sa lupa, sa bawat pag-angat ng ating mga kamay sa langit, tayo ay lumalapit sa Diyos sa pagtitiwala na Siya ay makikinig at kikilos. Ang ating mga panalangin, kapag sinamahan ng pananampalataya at pagsunod, ay nagiging makapangyarihang sandata laban sa anumang uri ng sakit. Bilang pagtatapos ng ating pagninilay, inaanyayahan ko ang bawat isa sa atin na maghanda sa isang panalangin. Sa susunod na bahagi, tayo ay mananalangin, humihingi ng pagpapagaling, at nagtitiwala sa Diyos na ang kanyang kapangyarihan ay naririto upang magpagaling at magpuno sa atin ng pag-asa. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong harapan kami ay lumalapit na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa iyo, O Ama, inilalapit namin ang aming mga kapatid na nagdurusa sa sakit at karamdaman. Ikaw ang aming tagapagpagaling, ang aming ilaw sa madilim na daan ng sakit. Sa bawat salita na aming binibigkas, kami ay umaasa sa iyong walang hanggang pagmamahal at kapangyarihan. Sa mga oras ng paghihirap, kami ay lumalapit sa iyo na may pagkilala sa iyong kadakilaan. O Panginoon, Ikaw ang lumikha ng lahat, at sa iyong mga kamay, ang bawat bahagi ng aming katawan ay nilikha. Alam mo ang bawat selula, bawat tissue, at bawat organ na bumubuo sa amin. Sa mga sandaling kami ay nahahabag, kami ay nagtitiwala sa iyong mga pangako ng kagalingan. Ipinapanalangin namin ang mga may sakit, ang mga nagdurusa sa pisikal na sakit, mga karamdaman na tila walang katapusan. Sa mga taong nawawalan ng pag-asa, bigyan mo sila ng lakas upang ipagpatuloy ang laban na ito.
Palakasin ang kanilang loob at ipaalala sa kanila na hindi sila nag-iisa. O Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami ay humihiling ng kagalingan para sa lahat ng may mga karamdaman. Sa bawat isang tao na nagdadalamhati, naway maramdaman nila ang iyong presensya sa kanilang mga puso. Ipinapanalangin namin ang mga may kanser, mga may diabetes, mga may sakit sa puso at lahat ng uri ng karamdaman. Ikaw, O Panginoon, ang aming tagapagpagaling at sa iyong mga sugat, kami ay nahugasan at nalilinis. Ipinapanalangin namin ang mga medikal na manggagawa na nagbibigay ng kanilang mga buhay upang gamutin ang mga may sakit. Bigyan mo sila ng karunungan, lakas at malasakit. Naway ang kanilang mga kamay ay maging kasangkapan ng iyong kagalingan. Ipinapanalangin namin ang mga pamilya na apektado ng sakit. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at tulungan mo silang magkaisa sa pagmamahal at suporta sa isa't isa. O Diyos, sa bawat luha na kanilang itinataguyod, naway makilala nila ang iyong mga yakap na nag-aaliw sa kanila. Sa mga oras ng pagkabalisa, kami ay humihiling ng iyong kapayapaan na lampas sa kaalaman ng tao. Ipinapanalangin namin ang mga may mental na karamdaman, ang mga nawawalan ng pag-asa sa kanilang mga isipan. Sa kanila, O Ama, ipagkaloob ang iyong liwanag at pag-ibig. Naway madama nila ang iyong yakap sa kanilang mga puso at isipan. Hinihiling namin ang iyong tulong para sa mga bata at matatanda na nagdurusa. Ipinapanalangin namin ang mga bata na may mga sakit na hindi nila kayang ipahayag. Bigyan mo sila ng kalakasan at lakas na patuloy na lumaban. Sa mga matatanda, naway ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal at pag-aaruga. Ipinapanalangin namin ang mga nasa ospital, ang mga nasa bahay ng pag-aalaga, at ang lahat ng mga individual na may sakit. O Panginoon, anyayahan mo silang makaranas ng iyong mga himala. Gawin mong daluyan ng iyong pag-ibig ang bawat isa sa amin. Naway maging inspirasyon kami sa mga nangangailangan upang maipakita namin ang iyong kabutihan sa mundo. Sa mga pagkakataong kami ay tinutukso ng pagdududa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Patuloy kaming lalapit sa iyo, nagtitiwala sa iyong mga plano at layunin para sa aming mga buhay. O Diyos, ang aming mga dalangin ay umaabot sa iyo. Alam naming naririnig mo ang bawat hikbi, bawat tawag at ang bawat pagnanais ng aming mga puso. Sa iyong mga kamay, inilalagak namin ang aming mga pangarap at pag-asa. Tuwing kami ay nagdaranas ng sakit, ipaalala mo sa amin na ang iyong pag-ibig ay higit pa sa anumang karamdaman.
Ang iyong kapangyarihan ay higit pa sa anuman. Naway ang bawat tao na nagdurusa ay makaramdam ng iyong pagmamahal at pagkalinga. Sa bawat pag-iyak, ipaalala mo sa kanila na narito ka, handang umalalay at magbigay ng liwanag. O Diyos, sa bawat paglipas ng araw, naway ang iyong mga himala ay magpatuloy na magningning, at ang iyong mga anak ay patuloy na magtiwala sa iyong mga pangako. Sa lahat ng ito, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan, umaasang ang iyong mga kamay ay patuloy na magpapagaling, mag-aalaga at magbibigay ng pag-asa sa lahat ng mga nagdurusa. O Diyos, sa bawat pagkilos ng iyong mga kamay, kami ay umaasa at nagtitiwala. Sa mga sandaling ang aming mga puso ay puno ng takot at pangamba, kami ay lumalapit sa iyo na may dalang pananampalataya. Sa iyong mga salita, kami ay nakatagpo ng kapayapaan at kaginhawaan. Naway sa bawat pagsubok na aming dinaranas, makilala namin ang iyong mga plano na mas mataas kaysa sa aming mga plano. Sa gitna ng mga pagsubok, naway mapagtanto namin na ang bawat sakit at paghihirap ay may layunin sa aming mga buhay, at sa bawat pagsubok, kami ay mas lalong lumalapit sa iyo. O Diyos, ipagkaloob mo ang iyong mga biyaya sa mga pamilya na nagdadalamhati. Sa mga oras ng pagkasira at sakit, bigyan mo sila ng lakas upang patuloy na lumaban. Ipinapanalangin namin ang mga magulang na nahihirapan sa kanilang mga anak na may sakit, naway magpatuloy silang maging matatag at puno ng pag-asa. Ibigay mo sa kanila ang karunungan upang maipakita ang tamang pag-aalaga at pagmamahal sa kanilang mga anak. Sa mga oras ng pangungulila, iparamdam mo sa kanila na hindi sila nag-iisa, sapagkat ikaw, O Diyos, ay laging nariyan upang yakapin sila sa kanilang mga pagdurusa. O Panginoon, kami rin ay nagdarasal para sa mga may mga kapansanan. Sa mga taong may limitasyon, naway ipagkaloob mo sa kanila ang lakas at kakayahang lumaban sa kanilang mga hamon sa buhay. Iparamdam mo sa kanila na sila ay mahalaga at may layunin sa mundong ito. Sa bawat ngiti at tawa ng mga mata, naway maramdaman nila ang iyong pagmamahal at pag-asa, kahit na sa kabila ng kanilang mga pagsubok. Sa mga matatanda, ipagkaloob mo, O Diyos, ang iyong mga yakap na puno ng pag-aaruga at pagmamahal. Sa mga oras na sila ay nag-iisa at nahihirapan, naway ipadama mo sa kanila ang iyong presensya. Sa bawat alaala at kwento na kanilang ibinabahagi, naway makapagbigay ito ng inspirasyon at lakas sa mga nakikinig. Sa kanilang mga karanasan, matutunan namin ang kahalagahan ng pagmamahal, pasensya, at pag-unawa. O Diyos, sa mga oras ng pagdududa, kami ay humihingi ng iyong liwanag. Bigyan mo kami ng mga palatandaan ng iyong presensya sa aming mga buhay. Naway ang bawat araw ay maging pagkakataon upang ipakita ang iyong kabutihan sa mga tao sa paligid namin.
Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Ipinapanalangin namin na kami ay maging mga kasangkapan ng iyong kapayapaan at pag-ibig, at sa aming mga kilos, naway maipakita namin ang iyong liwanag sa mundo. O Diyos, sa aming mga komunidad, ipagkaloob mo ang pagkakaisa at pagmamahalan. Naway ang mga tao ay magtulungan sa mga oras ng pangangailangan. Sa mga sitwasyon ng hidwaan at alitan, naway kami ay maging mga tagapagtaguyod ng kapayapaan. Bigyan mo kami ng kakayahang umunawa at makinig sa isa't isa, at ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga aksyon. O Diyos, kami ay nananalangin din para sa mga leader ng aming bansa. Ipagkaloob mo sa kanila ang karunungan at malasakit upang makagawa ng mga desisyon na makabubuti para sa lahat. Naway sila ay maging inspirasyon sa kanilang mga nasasakupan at itaguyod ang mga prinsipyo ng katarungan at pagkakapantay-pantay. Sa mga oras ng krisis, bigyan mo sila ng lakas upang makahanap ng mga solusyon na makatutulong sa mga tao. Sa lahat ng ito, kami ay nagpapakumbaba sa iyong harapan. Umaasa na ang iyong mga kamay ay patuloy na magpapagaling, mag-aalaga, at magbibigay ng pag-asa sa lahat ng mga nagdurusa. Sa bawat pag-iyak ng aming mga puso, naway marinig mo ang aming mga dalangin. Naway ang aming mga tiwala sa iyo ay hindi matitinag, at ang iyong mga pangako ay maging liwanag sa aming mga daan. Salamat, O Diyos, sa iyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga. Sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Maraming salamat sa pagtutok sa ating devotional na ito sa araw na ito. Umaasa ako na ang mensahe tungkol sa makapangyarihang panalangin para sa paghilom ng anumang karamdaman ay nagbigay inspirasyon at lakas sa inyong mga puso. Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, mahalaga ang pagkakaroon ng mga sandaling tulad nito kung saan tayo ay nagkakaisa sa pagdarasal at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Tayo ay tinawag na maging mga ilaw sa mundo, at ang ating panalangin ay isang makapangyarihang sandata na maaari nating gamitin hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa mga tao sa ating paligid. Hindi madali ang mga pagsubok na ating hinaharap, lalo na pagdating sa kalusugan at mga suliranin sa buhay. Ngunit sa kabila ng mga hamon, huwag nating kalimutan na ang Diyos ay laging nandiyan para sa atin. Siya ay ating tagapagligtas, ating tagapag-alaga at ang ating pinakamabuting kaibigan. Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagdadasal, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya. Tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang plano at layunin.
Kung ikaw ay nakakaranas ng sakit o karamdaman, alalahanin mo na hindi ka nag-iisa. Tayo ay sama-samang nagdarasal, sama-samang naniniwala sa kapangyarihan ng Diyos na kayang magpagaling sa atin. Ngayon, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na maging aktibo sa inyong pananampalataya. Huwag tayong matakot na lumapit sa Diyos, lalo na sa mga panahong tayo ay nangangailangan ng Kanyang tulong. Ang Kanyang mga pangako ay totoo at Kanya tayong iniingatan. Kaya't patuloy tayong manalangin, hindi lamang para sa ating mga sarili kundi para din sa ating pamilya, mga kaibigan, at sa lahat ng mga tao na nangangailangan ng Kanyang pag-ibig at pagpapagaling. Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-iwan ng like sa video na ito. Ang iyong mga reaksyon ay mahalaga sa amin at nagbibigay ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang aming misyon na maghatid ng pag-asa at liwanag sa lahat. I-comment mo rin sa ibaba kung paano naantig ang iyong puso sa ating pagninilay-nilay. Ang iyong mga kwento ay mahalaga at ang mga ito ay nagiging dahilan upang ang iba pa ay makakuha ng lakas at pag-asa na sila rin ay kayang pagalingin at makaraos sa anumang sitwasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, mas madali mo matatanggap ang mga bagong video na puno ng inspirasyon at mga mensahe ng pag-asa. Ang bawat video ay nilikha upang magbigay ng gabay at lakas sa ating mga espiritual na paglalakbay. At sa bawat video na iyong mapapanood, ikaw ay bahagi ng isang mas malaking komunidad na naniniwala sa kapangyarihan ng panalangin at sa pag-ibig ng Diyos. Sa ating pagsasama-sama, patuloy nating ibahagi ang ating mga karanasan at mga testimonya. Ang ating mga kwento ay nagbibigay aliw at lakas sa iba na maaring nagdadaan sa mga katulad na sitwasyon. Ipagpatuloy natin ang pagpapakalat ng pagmamahal at pag-asa, at sama-sama natin ipagdasal ang isa't isa. Naway patuloy tayo maging mga tagapagdala ng liwanag, pag-asa at pagpapagaling sa mundong ito. Tayo magkaisa sa ating pananampalataya at panalangin at sama-sama nating itaas ang ating mga tinig sa Diyos. Hanggang sa muli, naway pagpalain tayo ng Diyos at sana ay makamit natin ang kanyang mga layunin sa ating mga buhay. Mag-ingat kayo at patuloy na manalangin. God bless you all.